Mga idol, saksihan natin ang laro ni Miyot Tagum versus Kokoy Digos. Unang tumira si Kokoy. Ayan mga idol, tira 1, pumasok. Tira 2, tingnan natin mga idol kung si Kokoy ang tatapos nito o si Miyot. Ayan, pumasok ang 2 mga idol. Tumapat ang pamato sa 3.
Taka ra man ka eh.
Ginamitan ng tiririt ni Kokoy, pasok pa rin. Tira 4 na si Kokoy Digos mga idol. Ayan, sumablay. So siniguro na to mga idol. Kay Miyot na. Milagro na lang kung babalik pa kay Kokoy Digos ang pamato. Ayan, pumasok ang 4, tira 5 si Miyot. Pumasok na naman ang 5. Napatapat ang pamato sa 6. Tingnan natin. Ayan, hininaan lang ni Miyot para sa preparasyon sa 7. Ayan, tira 8 na. Tatlong bola na lang mga idol. Anya lang mga idol. Nakasapatos pa ang 8 sa 10. Tingnan natin. Nako, pinitik lang ni Miyot ng highway pa talaga yung 8 sa gilid ng misa mga idol. Tira 9, sumandal pa ang pamato pero pasok pa rin. Hindi na talaga bumalik kay Kokoy Digos ang pamato mga idol. Yan ang sinasabi kong paikot-ikot sa misa kasi pag sumablay ka, hindi na babalik sa'yo. Ayan, panalo si Miyot.
Ayaw ni Miyot ng balato ha.